Hi guys, today nandito tayo sa C six Bypass Road from San Mateo, Rizal to Antipolo. Okay. Under construction na po yung uh, ginagawang uh, highway dito, no? Kaya lang sunod-sunod po. Grabe ang putik dito guys, kasi sunod-sunod ang ulan dito, no? Na, minabuti kong kunan ang footage itong lugar na to. So at this very moment actually, uh, pababa ako ng Maarat. Uh, tinitingnan ko lang kasi dahil ang hirap talagang dumaan dito. Maputik at saka madulas. So since galing na ako sa itaas, uh, there's only one way to go, kundi bumaba. So makikita nyo naman na dinahandahan ko pagbaba rito. Kaya easy easy lang. Kasi kaya nung, nung simula, nung umakyat ako dito, ibang motor ang dala ko. Tsaka hindi, hindi knobby tires ang nakakabit. Kaya medyo nahirapan din ako. Pero at this very moment, gamit-gamit ko na yung uh, aking dirt bike. Mukhang umuubra naman siya. Pa, pababa, no? Nag-enjoy ako guys. Kasi talagang uh, magandang traction ko eh. Uh, compared do sa ginamit kong isang motor na yung gulong niya eh pang, pang uh, highway. Ah, dumudulas lang talaga. Uh, buti nga nakasurvive ako ng walang tumutulong sa akin. So anyway, tinuloy-tuloy ko lang ang pag-andar ko. Itong portion na to, uh, isa sa mga mahihirap na parte, no? Paakyat man o pababa, uh, dahil sa maputik siya at saka madulas. Okay, tingnan nyo na lang guys ha. So slow motion tayo muna. Itong portion na to guys, uh, parang ano to eh, parang landingan. Uh, medyo pantay siya, no? Kasi ito yung nandito yung mga matigas na parte ng lupa. Medyo may pagka-adobe itong lugar na to, so hindi siya maputik. Ayan, no, kita nyo naman pinapalaki na, pinapalawak na talaga yung ano, no, yung highway. So minabuti kong umakyat uli, ano, so, to start at this point kasi nandito naman yung mahirap na parte na maputik at madulas. So titignan natin kung ano epekto dahil sa malakas ang loob ko ngayon dahil maganda ang knobby tires ko, dahil naka-knobby ako at uh, tingnan natin kung maganda ang kanyang uh, performance paakyat. So expect na maputik to, no? Kaya syempre konting ingat lang at uh, ayan na, ito na parteng ano, maputik dyan. So kembot dito, kembot doon, yun lang naman ang kailangan eh. At saka syempre maganda yung power ng motor mo. Total kanina lumubog na yung sapatos ko dyan sa, yan mismo yung lubluban na yan. Eh, hindi na ako nanghihinayang na mapatukod uli. Finally, nakarating tayo sa ibabaw. Yan.
Reconstruction ng ano, no, yung sisimentohan. At saka hindi ba lahat na widening. So, sinubukan ko lang naman matesting kung hanggang saan. Uh, doon sa nauna kong video, galing na ako sa kabila. So sinimulan ko nang bumalik. So there you have it guys. Uh, sandali na lang, no? Siguro mga ilang kembot na lang yan. Sisimentohan na tong lugar na to. Kaya looking forward na ano, mababawas-bawasan na ang putik sa motor natin kahit na hindi ka naman nagte-trail eh, mapupuno ko ng putik. So alright guys, so makikita nyo naman, no? Enjoy pa rin tayo bumira papasok do sa aming uh, teritoryo. <laughs>